Sa kabila ng mga batikos, matibay ang paninindigan ni Cebu Mayor-elect Tomas Osmeña na epektibo ang ginagawa niya pagbibigay ng pabuya sa mga pulis o sibilyan na makakapatay ng kriminal. Hati ang opinyon ng mga Cebuano tungkol dito. Ano nga ba ang nag-udyok sa alkalde na gawin ito? Na ito ang aking report. limampung libong pisong pabuya para sa sinumang makakapatay sa isang kriminal. Yan ang kakaibang panukala ni Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña para sugpuin ang kriminalidad sa syudad. Ang dahilan ng alkalde sa kontrobersyal na pabuya.
When uh, the publisher of the newspaper, based on the figures in the last five years when I was not mayor, mm. Cebu became the murder capital of the Philippines.
Okay.
I'm so ashamed. We're number four in theft.
Naniniwala si Osmeña na ang pag-aalaga sa mga pulis ang isa sa mga susi para maitupad na maayos ang batas at matakot ang mga kriminal.
A policeman shoots somebody mm-hmm. for whatever reason, mm-hmm. even if it's broad daylight robbery or whatever, you will have to undergo an investigation.
Okay. Okay.
And you have to pay for your own lawyer. That's why sabi ko, kung may ganon, meron kasi fifty thousand. You can call it reward. But, pero nangyari doon is that the reaction among the criminal elements, they get scared. You put members of the military, you put, eh, basta people who are who their neighborhood as their sideline.
Aminadong alkalde na posibleng maabuso ang sistemang ito. Pero sa limang beses daw siyang naging alkalde, alam na raw niya kung ano ang sistemang epektibo at hindi.
So, I will be responsible for whatever happens. I follow the law. Uh, but I'm pushing it to its limit.
Okay.
I'm not a thrill seeker, no? Mm. I'm just angry, you know?
Okay.
They're declaring war against the city. You have a choice.
Hindi na rin daw iniintindi ni Osmeña ang kanyang mga kritiko. Hangad lang niya ang kapayapaan at seguridad sa kanyang lungsod.
So, galit na galit siya. Lalabas naman yan eh. Kung uh, you
Hati naman ang opinyon ng mga Cebuano sa gustong mangyari ng kanilang bagong mayor. fifty thousand pesos ang ibibigay na reward ng inyong bagong mayor na si Osmeña sa mga makakapatay ng uh, kriminal na mga pulis. Sangayon hindi?
Sangayon po.
Sangayon po. Sangayon kami.
Mga sibilyan daw na makakapatay ng kriminal, ganoon din, may reward. Sangayon hindi?
Ah, medyo hindi.
Eh, medyo hindi.
Bakit?
Kasi yung civilian, walang karapatan mag ano ng kriminal, dapat pulis lang.
Hindi rin po, sir. Kailangan due process pa rin po, sir.
Oo, basta yung tao kriminal at saka magnanakaw, kailangan bigyan ng reward.
Sa kabila nito, matibay pa rin ang paninindigan ni Osmeña na tama ang kanyang ginagawa.
I will use every authority I have, every influence I have. I'm going to stop crime. I'm like a mother bear. Huh? You touch my children, I'll kill you.
Hamon din daw niya ito lalo na sa mga pulis para gampanan na maayos ang kanilang tungkulin.
You form yourselves to groups and you better look for criminals.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.